Ang kaarawan ay laging masaya ang pakiramdam kahit walang malaking paghahanda na gagawin. Ang pahiwatig kung sa trabaho ay dapat lang na maging maunawain lagi, dahil pag ikaw ay nainis ay magiging dahilan na para magkaroon ng suliranin, hangga't may mahabang pasensya ay magiging masaya ang taon sa hanap buhay. Sa pag-ibig, ang iba na nagbabalak na mag-asawa na ay okay naman ang pahiwatig pag nag-asawa madaling magiging maayos ang pamumuhay. Sa may asawa naman ay laging maging maunawain na paghihiling ang mahal ng masayang gabi ng pag-iibigan, ay mas mainam na pagbigyan dahil doon lalong gaganda ang swerte ninyo, at lalong gaganda ang pagsasama para maging masaya ang pamilya. Sa ibang pangarap na magnenegosyo na gusto na makagawa ng negosyo, pag walang sapat na puhunan na pera huwag nang ituloy na gumawa. Sa kalusugan ay ingatan lang lagi ang pagtatanim ng sama ng loob, dahil doon hihina ang iyong puso, at iwasan din ang pagkain na may mga shell sa buong taon, dahil isa yon sa magpapahina sa ugat ng puso. Ang gabay pahiwatig ng kalikasan sa may kaarawan ngayong araw.